Biruin mo, for just blood test or laboratory test is nagbayad kami ng $307. Hello mga boss! Welcome back to my channel. For today's video is I just want to share to you my experience about my first medical experience here in the United States. So, ito yung first experience ko na magpa-check up sa isang certain clinic dahil nga sa aking nararamdaman. So, dito sa US mga boss, no, you will do an appointment bago ka nila i-entertain o bago ka pumunta sa clinic. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, eh, punta ka na lang diretso sa isang clinic, diretso na, doon ka na nila eh. Dito is, kailangan mo mag-set ng appointment. So, yun nga, pumunta ako sa clinic for the first time. Maliban yung sa pagbuntis ko, ano, kasi nagbuntis ako dito. Dumating ako dito is 6 months pregnant na ako hanggang sa nanganak ako. So this time is check-up talaga, general check-up sa aking nararamdaman. I have two concerns kasi meron akong problem sa wrist dito, dito na area. Both yan, dito din. So masakit talaga siya. Masakit siyang i-twist na ganyan. Masakit siyang i-ganyan. And then, mas mahirap siyang humawak kay baby. So, I got this since I gave birth to my boy, to my little boy. And then, until now, masakit pa rin siya. Lalo siyang lumalala. Especially in the morning, sobrang sakit. Sabi nila, sabi ng OB ko is mother's wrist daw ang tawag dito. Na-experience talaga yan ng mga bagong mommy, mga bagong nanay. Nawawala daw yan siya ng kusa in the future or sa katagalan. So yun nga, pumunta kami sa clinic and yun lang, consultation, and then na-refer nila ako for blood test. So bumalik kami na another day para sa blood test, so pag-extract ng blood, and then mahaba kasi ang pila, so hindi nakapag-antay ang aking asawa, pumunta kami sa ibang clinic and kinuha lang namin yung referral, anong kailangan na test ang gagawin. So, kinuha namin yun and pumunta kami sa isang laboratory clinic. And then, biruin mo, for just blood test or laboratory test is nagbayad kami ng $307. Not insurance covered. So, binayaran talaga yun ng aking <laughs> asawa out of his pocket. Grabe ang mahal. Kung sa atin yan, medyo mura-mura na lang. 1,000, meron ka ng laboratory test sa Pilipinas or more than 1,000, depende sa clinic. And yun is, after 2 days, na-receive ko ang result. And then, I have my problem nga sa vitamin D. Low ang aking vitamin D and also my sugar or blood sugar is high. Pre-diabetic ako. So, bawal na ang mga sweets, bawal na ang carbs.
Pero di makaya eh. Kain pa rin tayo ng rice. Pero niles ko na. Niles ko na yung pagkain ng mga bawal. So, yun. After that is pumunta kami sa pain management na nirefer din sa amin. So, pagpunta namin sa pain management is consult-consult lang, usap-usap lang, salita-salita lang ganito, ganyan. Tapos, nirefer naman nila ako sa isang clinic or sa another test for x-ray dito sa rest nga. I-x-ray para makamalaman daw kung ano yung problem and then ma-resolve nila or mabigyan ng karampatang lunas. And then, also, na-refer nila ako sa isang therapist. So, lahat <laughs> niyan hindi ko pa nagawa kasi nga busy ang aking asawa and then busy din ako sa aking anak. Ang hirap talaga pag maraming ginagawa. Busy talaga, wala ng time. So, hindi pa ako nakapag-process or nakaproceed sa another test. I-update ko lang kayo next time. Thank you so much for watching. Peace.